Malaking gastos para kila Armando ang pag-aangkat ng gulay mula Benguet papuntang Visayas. Oras ang kalaban sa biyahe. Para mas mabilis ang kanilang biyahe, iniiwasan nilang mag-overload para makadaan sa mga expressway.
Hanggang 33 lang sila. Overloading kami kaya MacArthur. Eh yung maintenance pa ng truck, wala na. Yung mga gasgas ng goma, sahod mo sa mga tao mo.
Pero kailangan pa nilang bunuin ang ilang oras sa pagbiyahe sa karagatan bago makarating sa Leyte. Kaya naman, malaking bagay kung madaragdagan pa ang mga kalsadang magpapadali sa pagbiyahe ng mga gulay sa bansa, bagay na tinututukan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa kanyang pagbisita sa Tubod, Lanao del Norte noong July 5, inihayag ng Pangulo ang 440 na proyekto sa Northern Mindanao na nagkakahalaga ng 27.6 billion pesos na proyekto ng Department of Agrarian Reform.
Ilan lang po yan sa mga ginagawa nating hakbang upang matiyak na mayroong sapat na pagkain ang sambayanang Pilipino. Asahan ninyo, pag-iibayuhin pa namin ang pagsiguro na namumuhay ng may dignidad ang kagayuan ang ating mga magigiting na magsasaka.
Ilan sa mga proyektong ito ay ang mga farm-to-market road, irrigation system at potable water system. 155 proyekto ang itatayo sa Bukidnon, 26 sa Camiguin, 55 sa Lanao del Norte, 142 sa Misamis Occidental at 62 sa Misamis Oriental. 21 sa mga proyektong ito ay sinimulan na sa Bukidnon at Camiguin. Maliban dito, pinangunahan din ng Pangulo ang pamamahagi ng mga lupain at mga makinarya sa mga magsasaka. 2,566 na titulo ng lupa na may lawak na 3,000 ektarya ang ipinamahagi ng Pangulo para sa 2,857 na mga magsasaka sa Region 10. Ipinamahagi rin ng Pangulo ang mga makinaryang nagkakahalaga ng 2.6 million pesos sa pitong Agrarian Reform Beneficiaries Organization sa Lanao del Norte.
Ito po para matulungan natin ang ating mga agrarian reform beneficiaries para mapaganda ang kanilang magiging ani sa kanilang pagsisikap na pagsasaka para pakainin ang buong Pilipinas.
Ang pamamahagi ng lupa ng Pangulo ay parte pa rin ng pagtupad nito sa kanyang target na makapamahagi ng 1 milyong lupain hanggang sa pagtatapos ng kanyang administrasyon sa taong 2028. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.